Hi, magandang hapon po sa inyo mga ka-idol. Ah, magdamo po tayo sa ating tanim na siling labuyo po mga ka-idol. So, tingnan nyo po ang aming trabaho kahit mainit mga ka-farm or mga ka-idol. So, kailangan tiyaga, magtiyaga talaga. So, kahit mainit po, talikuran ng araw para pagtrabaho or ah, nasa atin talaga, sa ating pagsisikap ang ating ang ating pag-uunlad mga ka-idol. So, kailangan talaga magsikap mga ka-idol kahit anong mga trabaho, basta basta't pagsisikapan ay maaari pong mag-successful kayo po. <clears throat> So, tingnan nyo po ang aming ang aking ang ating siling labuyo. Yan po mga ka-idol ha, para kayo ay lubos na maniwala sa akin. Tingnan nyo po ang sili naming labuyo. So, nagsimula na po yung naghinog ang mga bunga niya. So, madali na lang po ang mag ready to harvest na po. Sa how many, siguro next week pwede na yun magpitas mga ka-idol. Ano po, nakita nyo po ang mga sili ko. Simula na po yung naghinog mga ka-idol ng aking aking channel. Hello, magandang hapon po sa inyo. So, pasensya na po kayo kasi ay <coughs> ako po ay nandito ngayon. Ah, dinadamuhan ko po ang mga ang sili ko kasi mahirap na kapag ito ay dumadami pa. Damo na to. Ito mga idol, oh, mga damo na to, cover crop. Yun oh, may cover crop dito. So kailangan talaga kahit pakunti-kunti lang damuhan na. Kasi marami kami mga gawain sa mga ibang araw. So ngayon lang talagang araw para dito sa sili kong labuyo.
Ah, so dito po tayo sa ah, mag hmm, tingnan niyo po ha kung gaano talaga ang sili kong labuyo. Talagang may bunga yun mga ka-idol. Yun. Ah, yun. Yun ang mga ka-idol. Oh, yan. Yan. Yan mga ka-idol. Kala nyo nagbiro ako kung gaano ako mag gaano kami mag-alaga ng siling labuyo. Yan po mga ka-idol ha. Ah, dito po ako ngayon para magdamo ng siling labuyo. <coughs> So, i-try ko po yung pagtanim ng siling labuyo po mga ka-idol. Siguro oh, konti lang to. Nga one thousand six hundred seeds po ang siling labuyo kung tinanim. Pero nga to, talo nga ako mga idol. So kailangan talaga magtanim nito. Yung standard niya nga linya or idas. Kailangan talaga sa tulad ng standard sa pagtanim ng mais. So ang ginagamit kong standard para sa kamatis niya, standard mga ka-idol. Lugi ako kasi laka, maano siya, sobrang distance niya. Kailangan talaga kung ano, dasok. Kasi malaking area ko tapos konti lang natanim. Si labuyo hindi naman masyado yun kumak, hindi naman masyado yun ano mga ka-idol, hindi masyadong kalat kasi konti lang pala yung mga stem niya, hindi masyadong dumami ang stem. So uh, kailangan ang, ang yung tudling ay or yung linya uh, tama-tama lang tulad na sa pa linya ng mais mga ka-idol. So ito po, ah, ah, nagdadamo para makakita ng grasya or magsasahura ng mga pananim sa balang araw. Hmm. So muntik na po to idol magsimula ang harvesting nito kasi mayroon ng kunting hinog. Siguro mga by next week pwede na po to mga ka-idol. Po, nagdadamo po ako ngayon. Oh. Hmm. Iyan. Kailangan taga pag ang damo nyo, pag kunti pa lang, ah, sunod-sunod na pag ano, para yung Kapag damo hindi masyadong dumami or hindi masyadong kumapal na masyado ang damo ng ating siling labuyo. Tingnan nyo po mga ka-idol, oh. Marami talaga ang bunga, mutiktik sa bunga mga ka-idol. Na-sprayan ko to kahapon mga ka-idol, nang ginagamit kong spray kasi alam nyo mga ka-idol, yung siling labuyo talaga, akala nyo, akala nyo hindi masilan sa ulod. Masilan pala sa ulod yung siling labuyo na to mga ka-idol. So kahapon binanatan ko ng ha, binanatan ko ng gold, ng spray ko nga gold niya, insecticide kag pesticide po. So may hinahaluan ko po yun ng <clears throat> ng antracol for for fungicide, fungicide protection po. So mga ka-idol, ah, kung kayo ay gustong gustong mag-farm ng ng siling labuyo or any kind of plant po, so subaybayan nyo po ang aking ang aming videos kasi nandiyan na po yung lahat about sa farm namin dito. Kasi talaga kami nagtatanim mga kapatid, tatanim kami talaga ng mga ng mga halaman dito sa aming farming. Ito po, nagdadamo si George Vlog. Nagdadamo po ako ngayon. Si sa bukas pupunta naman kami sa aming ampalayan. Ngayon dito lang muna sa sa party ng siling labuyo po. So oh, matigas ang lupa mga kaidol. Isang linggo na ditong init. Siguro magkurisma na to mga kaidol. Ah, sana nga hindi hindi kami hindi tayo tatamaan ng mga ng kwaresma na maaga ngayon dito. Kasi kapag tatamaan ako sa kwaresma na maaga dito, maaaring maepektuhan yung mga tanim namin. Marami pa namang tanim namin mga kaidol. Hindi kaya supplyan ng tubig. Tulad ng mga sili, talagang papalya yung pagbunga kaidol. Kasi sobrang, sobrang init, patay yung iba. Mamatay yung iba mga kaidol. <clears throat> Mga kaidol, magandang hapon. Tingnan niyo po sili namin, oh. Yan. Yan mga kaidol. Yung sili namin, si sili namin labuyo.
Yan. Kailangan talaga malinis mga ka-idol. Tulad ng mga mga damo na cover crop mga ka-idol. Ay mahirap yun, no? Akyat talaga yun sa sili kapag cover crop kasi katay-katay ito siya. Umakyat talaga, katay, gagapang talaga to sa cover crop pag mapabayaan mo mga ka-idol. Ayan mga ka-idol. Magandang hapon sa inyo lahat. Salamat sa mga tagsa-tagsa ko mga pan nagapanood sa aking videos. Thank you very much inyo pagsuporta sa aking channel. Ah, mga ka-idol, mm, kung gusto nyo mga dagdag na kaalaman sa sa about sa farm mga ka-vlog or mga ka-farm mga ka-idol, na manonood kayo sa aking channel kasi talagang nagtuturo ako sa lahat, wala ako tinatago ng mga mga sikreto about sa farm. Turo ko sa inyo lahat mga ka-farm. Mm. Lahat application sa fertilizer at saka ah uh, <clears throat> pasensya na kayo ha, nagdadamo ako. Pero habang nagdadamo, ako ay nagtuturo sa inyo ng kung papaano mag paano magtanim mga ka-idol, paano mag-alaga ng halaman. So marami na kaming klase mga halaman mga ka-idol. Meron kaming sitaw, upo, siling labuyo, ampalaya, marami talaga. At saka kamatis. Meron kaming klase sa kamatis. Yung siling labuyo na to mga ka-idol, first time ako magtanim nito. Pero maganda naman dito sa amin mga tubo ng mga sili kahit sigang. Maganda naman yun. Yun mga ka-idol, hi. Ah, salamat po kung sino po yung nanood sa aking videos, kung sino ko yung manood sa aking videos, maraming salamat. At saka kung kung nagustuhan nyo ang aking video, ah ah, kung pwede mag-subscribe po kayo or huwag nyong kalimutan mag-subscribe or i-share man lang. <laughs> Kasi kasi mayroon kayong natutunan sa akin at ako ay laging nagbibigay sa inyo ng information about sa Pananim mga ka-idol. Thank you and bye bye. And God bless to all my to all my to all my subscriber and to all my watching this video. Thank you. Bye bye you. Ang init po. Thank you.